Mahal na Poong Jesus Nazareno, Ikaw po ang tinapay ng buhay na walang hanggan. Nawa, ang aming pagparito lagi ay dahilan ng aming tunay na pasasalamat at pag-ibig sa Inyo. Nawa ang hanapin namin sa buhay, hindi lamang ang ibibigay ninyo. Hindi kami narito dahil lang may hinihingi kami sa iyo. Hindi kami nandito dahil may natanggap kami sa inyo. Naririto po kami dahil mahal na mahal namin po kayo, sapagkat kayo po ang Diyos na buhay at kayo ang tunay na maghahatid sa akin sa kaligtasan. Kaya nga't nawa, higit pa sa lahat, Ikaw ang aming sundin, Ikaw ang aming tanggapin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.